Hello, hello! Hello, hello po sa inyong lahat. Mga kabisdak dyan, mga YouTubers, andito ako sa Bohol. Andito ako ngayon sa may man-made forest. Yan, puro mga mahogany yan. Saka pupunta kami sandali doon sa may Tarsier. Saka hindi ako nakakuha ng video na ito. Ito lang nakuha ko na video, konti lang.
Tiga.
Dito na si Tarsier, naghawak sa may punong kahoy. At saka andito na ako kabilis, ano, andito na ako sa may Chocolate Hills. Kunti lang yung nakuha ko na video, guys. Ito lang ma-share ko sa inyo. Ayan na si Chocolate Hills. Makikita na natin. Ayan po. Dito, dito, ikot malayo, no? Sobrang layo. Mga, ano yan, mga chocolate dyan, mga chocolate. Maraming tao ngayon yung pagpunta ko dito. Ayan, oh, andito sa likod ko may chocolate na yan. Ayan, andito yung palalab. Ayan na, yung mga Chocolate Hills dyan, guys. Konti lang yung video ma-share ko, guys. Almost to one, one minute mahigit lang pala to eh. Yan si Chocolate Hills. Kay ganda ba ng nature natin? Maganda din panahon pagpunta namin dito. At saka malamig. Ang lamig dito sa taas talaga. Yung nakapunta ako dito. Yes, guys. Thank you for watching. Yeah, maraming mga tourist dyan. At saka ako, parang turista na rin. Ayan, guys. Thank you for watching. See you to my next vlog, everyone. Ang ganda ng ano, no? Sa taas yung panganod ba? Ang tawag niyan, yung ulap. Yan. Nag-ano na kasi yan, sun, sunset. Thank you for watching, guys. See you to my next film. Love you all.